Ito yung ganitong problema. Makikita nyo guys, walang gaanong play ito compare dito sa isa. Ito yung maikli, ito yung mahaba na paa. Nangyari dito. Siguro may history ito ng mga tapilok. Hindi niya inapak. To the point, ito lagi yung pressure. Ito yung lagi nagagamit. Ito yung inapak lagi. Nung gumaling na siya, naisip, pumasok sa isip niya niya, ganung movement pa rin dapat yung gagawin niya. So, ang pwersa nandito. Nangyari ngayon, ito yung maikli, ito yung mahaba. Kasi lahat ng pressure ng katawan niya andito lahat. Umurong konti yung hips. Kaya kanina hindi siya pantay yung paa. So, gagawin dito, babalik natin itong tapilok dito. Ito, ang play, oh. Yun. Isa pa. Okay, good. Okay na rin. Time na.